Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang Russia ay kinakakatakutang bansa kahit noong unang panahon pa. Likas na matatapang at hindi talaga umaatras sa kanilang prinsipyo. Isang aspeto na hahangaan mo sa mga lider ng bansang Russia ay ang pagiging metikuloso sa lahat ng bagay. Kalkulado ang lahat at inaral na ang pwedeng mangyari bago gumawa ng isang hakbang na alam nilang makakaapekto sa kanila. Kahit sa mga oras ngayon na nasa giyera sila, paniguradong nasipat na nila kung may laban ba sila o wala. Marami ng mga pinagdaanan ng mga labanan ang Russia at iilang bansa na rin ang kinalaban nila. Ito ang isang bansa na hindi kailanman yumuko sa mga Amerikano. Matapang sila dahil alam nila ang kakayanan nila at ang mga sundalong dumedepensa sa kanilang lupa. Ang nakikita ng madla ay ang mga ordinaryong sundalo na dumaan din naman sa mga pagsasanay. Pero ang hindi napapanood ng marami ay ang mga nakatago at pasimpleng kumilos ng mga Spetsnaz. Kung pag-uusapan ang mga high-valued assets ng isang bansa, ang Spetsnaz na marahil ang masasabing mga sundalong may kasanayan sa mga pasakit na pinagdaanan nila sa kanilang mga pagsasanay. Asset talaga sila ng Russia dahil ang loyalty nila ay nasa kanilang Chief Executive Officer o ang presidente nila. Mandirigma talaga ang sinasanay ng Russia at hindi basta-bastang sundalo lang. Sabi nga ng mga opisyales ng Russia, nasa pagsasanay ang sekreto. Ang Spetsnaz na marahil ang pinakamatatag sa giyera ng mga sundalo sa mundo. Ang malupit at bruskong lakas na pinagdadaanan nila sa araw-araw sa panahon ng kanilang training ang magpapatunay kung gaano sila katatag. Umpisahan na lang natin sa sparring nila. Hindi sila nagpa-practice lamang ng sparring para malalaman kung ano ang gagamiting parte ng katawan. Ginagawa nilang sparring gamit ang buo nilang lakas para malaman nila kung ano ang kanilang mga abilidad. Sa pamamagitan ng sparring ay nalalaman nila kung anong katangian ang kailangan nilang ayusin pa. Normal na sa kanila ang may baling daliri o hindi kaya basag ng nguso at namamagang mukha. Nakakondisyon na sa isip nila na parte ito ng kanilang training dahil responsibilidad nila ang maging handa. Spetsnaz din ang pinadala ng Russia para sa mga reconnaissance missions nila o yung mga aktibidad para magmanman sa mga lugar at mga tao. Kung wala silang mga assignments, hindi pinagkakatiwala sa mga pipitsuging bodyguards sa mga importanteng tao o mga V I P ng Russia. Spetsnaz ang mga bantay ng mga ito. Paano napapatatag ang Spetsnaz? Una sa lahat, hindi mo kailangan maging Russian para maging Spetsnaz.
Iba ang pananaw ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin pagdating sa pag-recruit ng mga sundalo, kahit mismo para sa kanyang elite force. Pwede ang mga banyaga basta't pipirma ng kontrata na magsisilbi ito sa Russian Armed Forces ng minimum ng isang taon. Dati ay tatlong taon sa Armed Forces ang inihingi, pero pinababaan nila ito. Matapos magsilbi bilang ordinaryong sundalo, tsaka pa lamang pwedeng makapag-apply bilang Spetsnaz. Pero kailangan din na hindi ka pa lumalagpas ng twenty-eight anyos, walang bisyo at walang kahit na anumang sakit. Maliban dito, plus points din kung may combat experience ito at may ranggo sa contact sports. Spetsnaz ang tawag sa pangkalahatan ng Special Forces. Pero may kanya-kanya itong mga fields of expertise. May mga heads talaga ng mga departamento ang nakatutok sa mga sinasanay para kilalanin kung sino ang mga kandidato na akma para sa mga kanya-kanyang operasyon. May mga espesyal na departamento pa na mas elite pa sa Spetsnaz. Pero tsaka lang sila mapapasali dito kung makakakuha sila ng mga rekomendasyon mula sa kanilang mga department heads. Itong giyera ng Russia at Ukraine na sinalihan na ng Amerika at NATO ay isang giyera na Spetsnaz na ang pinapadala ni Putin. Ang alam ng NATO ay ang mga kalaban nila ay sinanay pa sa Belarus at hindi lamang baril ang alam nitong gamitin. Galing ang mga ito sa Syria at nanalo sa sinalihang giyera doon. Eksperto sa infiltration at pati na sa pagmamaniobra sa mga missiles at mga bomba na sumira sa maraming establishmento sa Ukraine. Madugo ang pagpili sa mga ito at ang pamamaraan sa pagsasanay sa kanila ay subok na ng sobra sa dalawang daang taon. Nangungunang bansa ang Russia kahit noon pa at ang malaking rason ng kanilang pagiging matatag ay dahil sa seryosong disiplina. Lahat man ay dumadaan sa parehong pagsasanay pero ang pinaka at ang mga nagpapakita ng toughness of character o katigasan ng loob ang inihahanay sa pinaka-elite na Special Forces. Nakabase ang mga katangiang ito sa espesyal na military unit noong panahon na ang tawag sa Russia ay Soviet Union pa. Ang kinakakatakutang makaharap ng iba't ibang bansa ay ang Glavnoye Razvedvatelnoye Upravlenie o G R U. Ang G R U ay mas malala at mas tumagal pa kesa K G B. Ito ang intelligence service ng Russia noon na siyang nagsanay sa mga Spetsnaz. Ito rin ang grupong may gawa sa naganap na Salisbury Nerve Agent Attack noong twenty eighteen laban sa double agent na si Sergei Skripal. Dito pa lamang ay nagpapakita na sila ng kagalingan, hindi lamang sa infiltration kundi sa execution din ng kanilang mga plano. Noong nineteen seventy-nine kung saan may giyera laban sa Afghanistan, ang Spetsnaz din ang ipinadala para mapasok at matapos ang kaguluhan sa panahong yun. Ngayon, Binuhay ng gobyerno ni Vladimir Putin ang kinakakatakutang Special Forces ng Russia at base sa mga balita, umaabot ito ng one thousand five hundred hanggang two thousand na miyembro na kontrolado ng Federal Security Service ng Russia. Alam ng NATO at Amerika ang kakayanan ng mga ito dahil dito nanggaling ang mga pinadala ng Russia noon sa krisis ng Syria. Halos dalawang dekada na ang nakakaraan. At gaya ng nasabi sa unang bahagi, may mas mataas na level pa at mga expertise na hinahawakan ng mga specialized group. Isa dito, ang Vega o Vympel Operatives na binuo ng isang K G B na si Major General Yuri Ivanovich Drozdov. Ang mga kasali sa grupong ito ay eksperto sa pagmamanman, pagsasabotahe at pati na sa direct at covert operation. Lahat ng mga Spetsnaz na napili para sa grupong ito ay may dalawang lingwaheng alam. Pati ang mga accent na makakapal ay nakukuha nilang tanggalin para sa tagumpay ng kanilang mga operasyon. May grupo din silang tinatawag na Fakel na siyang mga eksperto sa hostage situation. Pero ang mas kilala at hinangaan ay ang Alpha Group ng K G B. Buo pa rin sila hanggang ngayon. Nabuo sila noong nineteen seventy-four sa pamumuno ng Soviet K G B para sa pagpigil ng terorismo at pati na rin sa dagdag seguridad ng liderato ng Soviet Union. Pero dahil sa wala na ang K G B, ay nagre-report sila sa ilalim ng Internal Security Agency ng Russia na F S B o Federal Security Service. Ang grupong Alpha ang tinitingnang pinaka-agresibong special forces sa buong mundo. Nakilala ang kanilang kakaibang galing dahil sa mga nagawa nitong pagpigil sa mga terorista sa loob at labas ng Russia. Ang nangyari sa Moscow Theater noong two thousand two ay matagumpay nilang napigilan. Nangyari ito sa Dubrovka Theater, kung saan ginawang hostage sa mga Chechen ang lahat ng mga taong nasa loob. Umaabot sa eight hundred fifty hanggang nine hundred katao ang nanganib at sa kasamaang palad ay one seventy ang nadali dito. Malaking kontrobersya ito dahil hindi lamang mga lokal ng Russia ang nanonood ng pagtatanghal ng araw na yun. Maraming foreign nationals mula Germany, Australia, Ukraine, Netherlands at United States ang nandun. Ang mga salarin ay tinawag ang kanilang mga sariling suicide squad at desidido na sa kanilang gagawin kung hindi bibigay ni Putin ang kanilang demands. Pero hindi nakayanan ng mga hostage takers ang pressure at nagsimulang mamaril ang mga ito. Dumagdag pa ang mga bihag na sumusubok na tumakas kahit na imposibleng hindi sila makakalabas. Kung kaya't dito na nagdesisyon ang pamahalaan ng Russia na tapunan ng kemikal ang loob ng theater.
Madilim ba sa paligid ng iyong bahay tuwing gabi? Pailawan na yan para hindi maging target ng magnanakaw. Hindi mo na kinakailangan ng kuryente dahil solar powered ito. Malakas ang ilaw, lalaban pa sa tag-ulan. Pang-outdoor na solar light, buy one take one pa. Orderin mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Sadya nga namang nakakabilib ang mga miyembro ng Spetsnaz at kung titingnan mo ang sitwasyon ngayon sa giyera ng Russia kontra Ukraine, mukhang nahihirapan na nga ang kalaban kahit nakakampi pa nila ang NATO at ang Amerika. Hindi na kwestiyon ang tatag at disiplina ng mga Ruso. Noon pa man ay hinahangaan ng mga ito at ang mga sundalong kabilang sa Spetsnaz ay nanumpang magpoprotekta sa kanilang bansang Russia. Kaya't gagawin nila ito sa lahat ng kanilang makakaya. Ikaw, kung mabigyan ng pagkakataon, papasok ka ba bilang Spetsnaz? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.